May dumalaw dito guys. Ayun. Ayun siya. Bato-bato. So napansin niya kasi tayo na nag-video. Ayan. So marami kasing pagkain dito na hindi naubos ng manok. Kaya siya yung uubos. Ayan. Ayan. May manok kasi. So makakain lang sana yan dito. Kasi yun, marami dyan na lumipad na. Ayaw pagbigyan ng manok. Pero babalik yan doon. Yan. Lapit lang. Ayan, lumipat doon. Diyan, kakain yan dyan. Ay, marami kasing ano dyan. Ayun. Lumanding na doon. Sa garden. So, makikikain yan. Marami kasing pagkain na tira ng manok.